Hello mga kapatid, mapagpalang araw po sa inyong lahat. Nagbabalik naman po ang inyong lingkod, ang Hiwaga ng Kalikasan. Kumusta na po kayo mga kapatid? Sa mga viewers po natin dyan na hindi naniniwala sa mga bertud ng kalikasan, ipakiskip na lang po. Huwag na lang pong mag-iwan ng kung ano-anong comment. Bilang respeto na lang po sa aming mga naniniwala sa kakayahan nagmula sa kalikasan, naggawa na likha ng amang may likha na, na si Yahweh. Yan mga kapatid. Dito po tayo sa gubat mga kapatid para magbasbas ng gamit sa isang maliit na balon o ang tawag sa gantong ano. Yan. Sa gubat po tayo mga kapatid. Kung meron pong ganto sa inyong gamit sa inyong lugar mga kapatid, ay ito po ay mainam na basbasanan ng inyong mga tangan. Yan. May gan yan oh. Pwede din eh, ano dyan sa gilid, ganyan. Dyan ninyo ilagay yung parang poles. Dyan ninyo ilagay yung mga gamit ninyo. Mga ilang oras mga kapatid o ilang minuto. Basbasan ninyo. Hingin sa dakilang amang may likha na bigyan ng kakaibang kakayahan na magbibigay ng pangkalatang proteksyon sa opensa, depensa, mapamental, physical, spiritual, o maging sa swerte sa kabuhayan. Yan mga kapatid. Isa po yan sa sikreto mga kapatid ng mga antingeros. Yan. Na pagbabasbasan ng gamit mga kapatid. Matapos ninyong basbasan ay ibilad niyo sa araw mga kapatid. Yan, yun ang nabasbasan natin. Yun ah. Nabasbasan natin mga kapatid ng mga gamit. Yan. Yan pa ay kakaiba. Yan. Yan mga kapatid. Sa mga kapatid natin dyan na solid supporters, shout out po sa inyo lahat, mga bro, sis, madam. Sa lahat-lahat po ng uh, mga kapwa ko vloggers, mga antingeros, antingeras, at sa iba pang mga viewers, mapa basher o mga solid supporters natin dyan. Shout out po sa inyong lahat. Ingat kayo palagi mga kapatid. Yan po ang ating mga magandang pagbabasbasan ng ating mga tangan para lalong lumakas mga kapatid. Matapos niyong ibabad sa tubig ay ibabad niyo naman, ibilad niyo naman sa araw. Yan. Para solido o pulido ang bisa ng ating mga tangan. Kung mabuti po ang inyong hangarin ay talaga namang lalakas ng doble mga kapatid. At hindi, hindi, hindi ito masusupil o mababasag ng sinumang may kaalaman kung ito'y mabuti ang inyong hangarin. Kabaliktaran naman mga kapatid, kung masama ang inyong hangarin ay magkakaroon man ito ng bisa pero panandalian lang. Yan lang po mga kapatid. Yan po lagi ang palagi nating tatandaan. At huwag pa rin nating kalimutan ang magbigay ng pasalamat sa dakilang amang may likha. Dahil kung hindi dahil sa kanya ay wala tayong magagawa sa mundong ibabaw. Yan mga kapatid, sapagkat siya po ang nagbibigay ng lakas at bisa ng, at kapangyarihan ng lahat ng mga tangan spiritual. Siya po ang gumawa ng ating daigdig. Kaya siya po talaga ang tunay na, na, na nagmamay-ari ng mga mutya mga kapatid, upang magamit ng mga taong kanyang mga lingkod panglaban sa mga masamang tangka at mga masamang elemento. Yan mga kapatid. Ingat po kayo palagi mga kapatid dyan. Malapit na pong mag-eleksyon mga kapatid. Huwag po nating pairalin ang init ng ulo. Maging mahinahon po tayo mga kapatid sa pag, kapag pinapairal po natin ang ating emosyon ay wala po itong walang magandang patutunguhan mga kapatid. Maging mapagmahal mga kapatid sa kapwa at respeto na rin mga kapatid. Kung sino ang kanilang pipiliin ay hayaan nyo lang na yun ang kanilang pipiliin. Yan mga kapatid, sapagkat hindi natin alam kung ano ang kanilang mga dahilan. Yan mga kapatid, papaalam na po tayo mga kapatid sapagkat magtatanghali na. Uwi na ako matapos kong magbasbas dito sa munting talon na o balon. Ang tawag dito, poso. Yan.